Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin syempre sa damitan ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo para dito sa Gala Dinner sa Cora Beach Resort sa Phuket. Bongga ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang reaction tayo ngayon. So kanina nga, ayun nga, syempre, merong bonggang pa-dinner sa Cora Beach dito sa Phuket, kung saan naman ang kanilang gala dinner ay bongga dahil ang mga kandidata ay talaga naman naka-long gown. So syempre, bonggang-bongga yung mga pasabog ng mga kandidata at grabe. Sa opening show pa lang, syempre, bongga ang simula ng show dahil may sumayaw na tile dance, di ba? Na talaga masasabi ko, in fairness, pa-dinner lang yun. Tapos may paganyan. So, ang bongga-bongga ng opening show nila. At syempre, yung runway, talaga naman, ay nako, ang saya kasi ang haba ng runway na lalakaran nila. And then, gusto ko din yung mga pailaw-ilaw doon na parang design na design talaga para sa mga kandidata, di ba? So, yun. So, syempre, kanina inaabangan ang labas ng kandidata natin doon pa lang sa labas. At inaano nga nila na inaabangan nila si Ahtisa doon, na naka-live doon yung mga kapatiran natin, sila Buex at saka sila Adam at kung sino-sino pa. So, hinihintay natin na lumabas ang ating pambato. Pero sa kasamaang palad, hindi <laughs> natin nakita. So, yon. So, in fairness, nag-live naman sila sa kanilang Facebook sa Miss Universe Thailand. At ayun nga, nakita nga natin na grabe ang saya dahil bonggang-bongga ang rampa ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. So, syempre, inabangan ninyo yon for sure, <laughs> o, di ba? So, napansin ko yung views, tumaas siya nung kay Maria Ahtisa Manalo na. Pero hindi ko napansin yung kay Vina kung tumaas ba uli. Parang hindi naman. Bumagsak siya after nung kay Maria.
Simula noong, halimbawa, parang naglalaro siya sa 50-60, pero yung lumabas na si Ahtisa, umabot na siya ng 90 plus, tapos 91,000, tapos ayun, bumaba uli. <laughs> Nakakaloka nga eh. Pero syempre sa kabilang banda, na-excite tayong lahat sa makikita natin for Ahtisa. Marami nag-iisip, nako, naka-white yan. Ay nako, nakaitim daw. Tapos syempre wala tayong idea kung ano ang styling at ano ang itsura talaga ng ating pambato. So eto na. So nung lumabas si Ahtisa, natuwa ako kasi ang bongga ng suot ni Ahtisa na naka-color black na parang long, long sleeve na may pa-citrus. And then, ang ganda, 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 ganda niya. Yes! Ang ganda ni Ahtisa. Una, gusto ko yung banat ng buhok niya na tama yung ginawa niya doon kasi parang feeling ko dinner, so dapat ganito talaga yung mga pormahan, dapat naka-black. Tapos, yung makeup niya talagang perfect sa mukha niya. And then, yung suot niya talagang ay masasabi ko kung a-attend ka ng gala dinner, tamang-tama talaga yung suot niya, swak na swak. Plus, nandoon na makikita mo yung respeto niya sa namatay dito na color black. So, syempre, nag-runway. Ayun. So, talagang full smile ang ibinibigay ni Ahtisa sa mga taong nakatingin sa kanya. Kaliwaan. Diyos ko, for sure, ang ganda-ganda na naman nito in person. Sayang, hindi natin nakita. Pero, ayun nga, nakatitig sa kanya si Mr. Nawat. Oh, nakita ko dun sa camera. And then, plus, nandoon din na sobrang pak na pak yung galawan niya. Actually, siguro kung ginawa pa ni Ahtisa dito, yung, alam mo yung parang reyna lang yung datingan na parang pak, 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 na parang wow, di ba? Na umaariba ng bonggang-bongga, mas bongga yon. Pero, tama lang naman yung ipinakita niya kanina na keep smiling siya, tapos mag-fierce, titingin sa kabila, titingin sa kabila, plus, mabilis ang lakad. Kasi syempre, yung airtime kasi nahabol niya din. Kasi di ba may mga minu-minuto lang sila. And then, pagdating doon sa gitna, tingnan ninyo, hindi naubos yung oras niya. So, may time pa siya na mag-post ng ganito, at mag-post ng ganito, at mag-post ng ganito. Di ba? Ang bongga lang ng pambato natin. So, perfect yung ipinakita niya. So, yung nakita ko yung mga video na sobrang close up na talagang eto na, yung tapos na siya rumampa. Sabi ko, grabe, ang ganda. Siya lang daw ang nag-makeup noon at siya lang din daw ang nag-ayos ng hair niya. At syempre si Panama daw yung nag-close ng kanyang Zipper sa likod. And then, ayun, ang bongga lang. Simple pero elegante. Tama yung ayos, tama yung makeup, at tama yung ipinakitang galawan. So, para sa akin, yes, perfect for the gala night. Kaya dito, masasabi ko, panalo ang ating Maria Ahtisa Manalo. So, masasabi ko talaga na wow, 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 wow. O, yun. So, syempre, hindi na naman masaya yung mga basher kasi nakita na naman nila na bumongga na naman ang ating pambato. Ang maganda kay Ahtisa, alam niya kung kailan siya lalabas na talagang perfect yung eksena. Alam niya kung kailan siya magpapasabog. So, at least iba-iba ang nakikita nating styling kay Ahtisa. Nung una, nakaputi. Ngayon naman, nakaitim, di ba? Baka sa susunod, nakapula, <laughs> di ba? So, yon. So, at least, di ba, hindi mo makikita na parang ayan na naman yung kulay ng suot mo. Hindi katulad ng ibang kandidata na nakita natin, na nakita na natin na ganun yung kulay ng suot. Tapos ngayon, ganyan na naman. Wala ka bang ibang gown? Kailangan talaga makikintahab, charot. So, yon. Kailangan talaga laging ganyan ang gown. Kailangan may pakristal, <laughs> charot. Anyway, happy ako sa nakita ko kay Ahtisa. Isa din sa mga napansin ko yung ganda, ewan ko kung napansin nyo to, si Croatia. Yes, sobrang nagandahan ako sa kanya. Tamang-tama yung ipinakita niyang galawan at winner talaga yung beauty niya. Gusto ko din si Chile, yung nagladlad ng hair kasi ang nakikita natin kay Chile ay laging nakataas at nakakulot, pero dito gusto ko na parang bagong shower ka lang tapos a-attend ng dinner na or lalakad sa red carpet. Gusto ko yung nakita ko kay Chile. And then gusto ko rin yung kay Colombia. Si Colombia parang, kaya lang para kasing yung damit ni Colombia parang hindi pan-dinner, parang ano, pang-pageant na. <laughs> So yun, yung parang long gown, kulay yellow, <laughs> yung ganon. Pero gusto ko kasi yung mukha niya kasi nare-remind sa akin yung parang ibang naging kandidata ng Colombia sa Miss Universe. So ganon, may ganong orahan siya. And then, si Costa Rica hindi masyado nag-shine kanina. Medyo naano pa siya, yung parang napasaludsod, di ba? And then, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire, ay nako, bongga siya kanina, in fairness. Parang pinaghandaan niya yung dinner at tama yung kulay ng suot niya. Actually, hindi ko napansin si Indonesia. <laughs> Oo, hindi ko napansin. Pero napansin ko, may isa pa ako nakitang maganda yung nahanap ko. Sa Ecuador, maganda siya kanina. Naka-black din siya. Tama din yung sinuot niyang pang ano na parang wow, ang ganda ng galawan. Sobrang simple pero alam mong kumabog at alam mong kumakabog. Medyo nakakatakot yung ipinakita niyang eksena kanina. So, yon. And then, gusto ko rin si Panama. Sa totoo lang, Ang fresh-fresh ng beauty ni Panama. Mukhang mabait si Panama, no? So, either na parang pag yung register niya dito sa mga photos, may pagkamukhang, ano, tiyahin. Pero ang nakikita ko sa kanya, si Andrea Mesa. Oo, kanina, sobrang gandang-ganda ako sa beauty ni Panama. Nasabi ko, wow, ang pretty talaga niya. Tapos, si Malta, kung di ako nagkakamali, panalo din ang galawan ni Malta na talagang masasabi ko talaga, wow! Pero yung hindi ko bet yung kulay ng damit niya kasi parang for dinner talaga dapat blue, sky blue, ganon. Parang feeling ko pampageant na parang pwede mo na iakyat yun sa stage, <laughs> ganon. But okay naman, siguro mas maganda kung basta may something ano, but pretty yung styling niya, gusto ko yung taas ng buhok niya, gusto ko yung makeup niya, at masasabi ko, winner. Tapos, syempre, si Vina. Si Vina, ayun. So, simplihan lang. Naka-gray uli siya. So, katulad ng nakita natin noong tawag dito, silver pala, naka-silver, katulad ng nakita natin sa kanya sa ceremony. So, ayun yung sinasabi ko na parang wala ka bang ibang kulay ng damit? Para bang laging ganun. <laughs> Maganda yung damit niya. In fairness, meron pa yun yung parang logo ng Miss Universe dito sa gitna. Pero parang feeling ko hanggang ganun na lang talaga yung ibubuga ni Vina na maganda lang ang damitan. Pero yung mukha niya, I feel a little bit na parang walang wow. <laughs> Oo, na parang, ay, sad naman. But, let's see. At least ngayon, nakakangiti na siya ng bonggang-bongga, di ba? Hindi katulad nung dati na parang seryoso. Pero ito, at least ngumingiti na siya. Oo, kinoach daw to kasi ni Mr. Nawat. Ayun. But Ahtisa Manalo, syempre, hindi pa rin nagpakabog. She keeps smiling. Oo, gusto ko yung pagiging ano niya, yung bubbly yung nakikita kong personality. Kaya lang, syempre, naghihintay pa tayo ng mga more pasabog sa kanya. So, eto, masasabi ko, kumpara dun sa una na nakita natin nung ceremony, eto yung pangalawa na masasabi mo, ay ang bongga dito ni Ahtisa, di ba? So, talagang hindi talaga siya nagpakabog. At alam niya kung kailan siya lalabas na dapat Diyosa ako, dapat maganda ako, at higit sa lahat, dapat iba ang makikita niyo sa akin. So, ang winner, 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 winner ng itsura, ang linis-linis ng makeup, ang linis ng mukha, na parang wala kang makikitang heavy sa kanya, kundi Ang perfect nun lahat. So, magandang represent ng Pilipinas. And then, ganun din syempre yung kay Vina. Si Vina naman, ang masasabi ko lang, siguro bawasan niya siguro konti yung makeup niya. Kasi parang kahit nakaladlad yung hair, parang mabigat naman yung mukha niya. Tapos ang bigat pa nung gown ng suot niya. Kasi, ayun, alam mo yung puro salamin. <laughs> But, looking forward pa sa makikita. And sino pa ba? May nakita pa ba kayong iba? Ah, eto pa, si Universe Latina. Hindi ko siya masyado na-feel kanina kasi parang feeling ko yung galawan ni Universe Latina, ano, parang drop siya kanina. Yung gown, soso lang. Tapos yung makeup niya, parang haggard. Haggard yung itsura niya kanina. So dito nakitaan ko na, ay, hindi siya kabog dito. So, ibig sabihin, hindi consistent yung beauty niya. And then, of course, sa lahat ng mga nakita nating beauty talaga na masasabi mo fresh overload, I think it's Ahtisa Manalo na consistent talaga yung pagiging fresh niya. And for sure, sobrang ganda niya kanina. Diba? So, yon. So, kayo ba? Ano bang masasabi ninyo sa eksena, syempre, ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo? Nagandahan din ba kayo ng bonggang-bongga? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.